Hello guys! Good afternoon! Long time no see! Kasi wala na akong upload na video. So gagawa tayo ng kahit short clips lang. Dahil hindi na ako nag-upload, matagal-tagal na. So yan guys, dahil may LPA na pumasok dito sa atin sa Pilipinas. Oh, tingnan nyo ang alon. Oh, parang galit na galit ang karagatan dahil sa hangin habagat. So yan guys. Oh, tumatalbog-talbog. At saka kung lalapit tayo ng konti, eh baka mabasa tayo. So dito lang. So yan guys. Oh. Ayan, ang lakas talaga. Ang location ko po ay andito sa Davao del Norte, dito sa Baybayin, dito sa Pasinter. So yan lang guys. Oh. Kasi limitado yung pagbibideo natin, baka sawayin tayo ng security guard dahil bawal. So yun guys, ito yung panibagong venue natin, no? So nang dahil sa low pressure area, ako nga pala ay nandito sa Davao del Norte, dito sa Pasinter Wharf. Ito yung bagong location ko, venue natin sa vlog ko. Dahil wala kaming barko, hindi busy, ito magba-vlog ako. Shout out mga viewers, mga subscribers, no. Dahil hindi na ako nag-upload ng video, matagal-tagal na rin dahil busy ang trabaho. So ito guys, tingnan natin. Oh, yan. Ang lakas ng alon dahil sa low pressure o hanging habagat. Yan. Gagawa lang tayo ng short clips para mai-upload ako sa YouTube channel ko. So yan guys. Yan. Galit na galit ang karagatan guys. Oh. So yan. Parang nakikiramdam yata ang karagatan. Dahil ako ay nagbibideo, eh humihina ang alon. Pag hindi ko naman sila binidyo, yan, oh. Lakas talaga. So ito, siyempre yung flooring dito, magkaroon ng tubig dagat. Hanggang tataas pa ito, mag-high tide pa. So yan, pupunta doon yung tubig, oh. Dito, yan, oh. Hanggang doon sa dulo. Yan. Tapos pag mainitan bukas, sigurado parang naggawa tayo ng asin. So yan guys. Oh.
So yun lang muna. So thank you sa panonood. And ingat lang tayo. Dahil sa siguro I think may low pressure sa or bagyo nga kaya sa Luzon. So yan guys, thank you for watching my video. Thank you.